Hello, hello dear! Happy Monday, everyone! So, first time ko pong hindi magvo-voice over. Salamat po pala sa 199 followers ko sa Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyo. At gusto ko po kasing sagutin yung question niya po. May edad na po ako, bakit ngayon lang daw po ako nag-aaral? So, thank you sa'yo. Thank you din po sa pag-follow mo. Maraming nagtatanong sa akin yan kung bakit ngayon lang po ako nag-aaral. Sa edad kong to, 34 years old na ako. Short story lang. Sa mga hindi pa po nakakaalam, meron po kasi akong isang anak. So, mas nag-focus po kasi akong mag-work dahil panganay din ako. Parang nag-focus ako mag-provide lang sa family ko. Tapos trabaho lang po ako ng trabaho. Basta po ang importante, makapagbigay ako sa kanila kung ano yung pangangailangan nila. Trabaho lang din ako ng trabaho, kung ano-anong trabaho po yung pinasok ko. Ngayon, dumating po yung pandemic. Lahat naman po tayo na-experience yon na sa isang iglap, bigla po tayong nawalan ng work. So, ganun po yung nangyari sa akin sa pansamantala pong nagsara yung pinagtatrabahuan ko. Sa kabilang banda, maganda din yung naidulot ng lockdown, ng pandemic sa atin kasi nakakasama natin yung pamilya natin. Kasi lagi nga tayo nagfo-focus sa trabaho eh. Kumbaga nabigyan tayo ng pagkakataon para magkakasama. At the same time, syempre parang ang hirap din kasi papano, ano yung pantutustos natin sa araw-araw kasi nga wala tayong trabaho eh, wala tayong ng trabaho. Hanggang sa unti-unti, na-lift na yung lockdown, unti-unti na rin nagbubukas yung iba't ibang mga establishment, katulad po nung sa work ko, nag-decide yung boss ko na magbukas siya ulit. Sabi ko, ba't parang kulang? Parang hindi pwedeng ganito na lang. Parang hindi ako pwedeng manatili sa ganitong sitwasyon. So, ayun, nakita ko yung kapatid ko kasi nag-aaral siya nung time na yun. Sabi ko, bakit hindi ko kaya gawin din? Mag-aral ulit, sabi ko. Pero syempre, sa kabilang banda, natatakot din ako kasi nga, paano, hindi ko rin naman pwedeng i-give up yung trabaho ko, kailangan ko ng trabaho. Ang kagandahan lang, nung time na yon, nag-offer sila ng modular, yung kanilang educational system nung time na yon. So sabi ko, yan, pwede ako kasi habang nasa trabaho ako, sasagot ako ng module. Tapos pupunta lang ako ng school para ipasa ko yung worksheets ko.
Natutuwa ako na, ayan, nakapag-start akong mag-aral, pero senior high school lang kasi nga, bawal na akong dumiretso ng college kasi iba na yung curriculum nila, kailangan nakapag-senior high school na ako. Tapos ayun, aral, aral, aral. Nung grade 11. Nung grade 11 pa nagkaroon pa ako ng chance na isali sa isang competition online ng science writing. Sabi ko, parang nagda-doubt pa ako kasi first time kong ma-experience yun. Baga, ako eh, hindi naman ako ganun na magsulat, ganun kagaling ang magsulat. Pero sabi nga ng teacher ko, walang masama kung itatry. Kasi meron silang nakita sa akin na may potential ako pagdating sa pagsusulat. So sabi ko, sige, itatry ko naman kasi online lang naman yun. Pinalad naman kahit papano, naka third place din naman ako. Kaya sabi ko, kaya ko pala to. Parang ngayon ko lang nadidiscover na, ay, kaya ko pala to. Kala ko, hindi ko kakayanin. May ganito pala ako. So, unti-unti may nadidiscover ako sa sarili ko. So, grade 12, bali, nung grade 12 ako, nag-iba na ako ng work kasi nagsarado na yung pinapasukan ko. Nag-decide na yung boss ko na tuluyan na siyang magsara. So, kailangan ko ng trabaho. Ayun, meron namang nag-offer sa akin ng trabaho, which is ito, hanggang ngayon yung trabaho ko pa rin po, pagtututor. Sabi ko, hindi ako pwedeng hindi magtrabaho. Eh, nung time na yon kailangan face-to-face na. Ina-allow na ang school na magkaroon ng face-to-face. Sabi ko, paano to? Kakausapin ko na lang yung mga teacher ko kung pwede ako mag-face to, no, pwede ako mag-module pa ulit. So, hindi sila pumayag. Sadly, hindi sila pumayag. So, yung kinausap ko yung boss ko. Thankful naman ako kasi pumayag siya na, sige, ganito na lang yung schedule mo para hindi ka magahol sa trabaho mo, ay sa school mo. Sabi ko, di pumapabor sa akin yung pagkakataon. Di pagpasok ko sa school, ang saya-saya kasi after 14, 15 years, nakabalik ulit ako sa school. Grabe yung pakiramdam na parang, ala, ang sarap palang mag-aral. Before kasi parang hindi ko na-enjoy mag-aral. Aminin natin yung iba dyan, parang tulad ko. Pero nang time na yun, sabi ko, ang sarap palang mag-aral. Tapos yun nga, unti-unti na-discover ko na, oh, magaling pala ako dito. Alam ko pala to, kaya ko pala mag-excel dito. Na before, hindi ko alam. Na-discover ko lang kasi yun nga, pumasok na ako sa school. Pinalad nga po, nakagraduate ako ng with honor. Yan. Tapos nakasali pa rin ulit ako sa isang competition sa Sa writing contest ulit, sinali ulit ako ng teacher ko. Tapos dagli ang talumpati, yan. Sabi ko, <laughs> magaling pala ako. Parang hindi naman magaling pala. Kaya ko pala. Kaya ko pala to. Na nakikita nila sa akin na may potential ako sa ganito. Kaya sabi ko, sila nga, parang sila nga, nagtitiwala sila sa akin. Ako wala akong tiwala sa sarili ko. Yun pala, kaya ko. Sabi ko, ayan, okay na, nakagraduate na ako. Yun, medyo kinakabahan ako kasi nga college na, may entrance exam. Gustuin ko man yung course ko, yung gustuin ko man yung pangarap ko na matupad, mag-aaral ng college na take ko yung course na gusto ko, hindi ko magawa kasi nga, dahil nga sa curriculum ngayon, na kung ano yung strand mo ng senior high school, yun yung iti-take mo sa college unless mag-private school ako. So, wala naman akong pang-private school, kailangan ko sa public school lang. Pinalad naman, nakapasa ako sa CSU, kaya tinake ko yung IT. So, medyo malayo sa line ko talaga kasi sa sobrang paghanga ko sa kapatid ko, pati yan, nasundan ko kung ano yung kinukuha niya. Sa kabilang banda, marami pa rin akong di-discover sa sarili ko na akala ko hindi ko talaga kaya. Unti-unti, medyo na-late lang din ulit ako kasi irregular ako ngayon dahil nga may hindi magandang nangyari sa amin last year. Pero ito, tuloy lang ang buhay sa kabila ng maraming nangyari. Saka, ayun nga, kailangan umalis tayo sa comfort zone natin. For me, na parang yung realization ko nangyari nung pandemic na ayoko nang ito lang ako. Hindi ako pwedeng ito lang. Feeling ko may magagawa pa ako, which is, ayun nga, nag-aral ako ulit. Tapos, ayan, kasalukuyan po ako nag-aaral ngayon sa CSU. At nagpapasalamat ako kasi sabi ko, akala ko nga nung time na mag-enroll na for second semester, parang akala ko hindi na naman ako makakapasok. Pero thankful talaga ako kay Lord kasi naa-align lahat. Kumbaga, ito yung tamang path na pinapatake niya sa akin. Kasi, yun nga, though mahirap, mahirap ang buhay lalo sa ngayon. Pero, syempre, pipiliin mo pa rin bumangon araw-araw. Sabi nga nila, para kanino ka bumabangon, di ba?
Pipiliin mo pa rin bumangon araw-araw para mabuhay. Kasi nga habang may buhay, may pag-asa. Kaya sa mga alam natin na lahat tayo struggle talaga eh. Marami tayong pinagdadaanan sa lahat. Pero kaya natin yan. Tuloy lang ang laban. Papasaan din eh, may magandang maidudulot din to sa buhay natin. Kaya po, ayun. Sana nasagot ko yung question niya. At sana patuloy niyo po rin po akong suportahan. Please subscribe sa YouTube channel ko sa JheAnne Vitan. Yan. Thank you. Thank you. God bless everyone.